Laptop yung hanap mo mga koys, no? Nako, dito ka na tumingin. five thousand mo, makakabili ka na. Hmm. five thousand mo mga koys. four thousand nga eh, kaya ito mga koys, oh. three thousand lang mga koys, nine hundred. May i five ka na, second gen. Walang history ng repair. Tsaka sira. Pero ang mura, nakaka, nakaka-starstruck naman tong computer niya dito. <laughs> Sa Rim Computer Trading mga koys. Ang daming laptop ayun. <laughs> Ito mga koys, no?
Hindi ba yung MacBook?
MacBook, ang dami, oh. four five five lang, oh. Grabe, ang dami, oh. Ito, ang ganda mga koys, oh. seven hundred fifty lang.
I seven, i seven.
i seven na siya, or i seven na, oh. Grabe, legit ba yan? Ito, ang mura, oh. i three. eight gen. four thousand lang, oh. i seven na siya, eight gig, uh, six hundred forty gig.
Eh, grabe.
<laughs>
S S D na yun.
four nine? Legit ba yan? four nine?
Gagi.
Pasukin sa loob.
Oo nga eh. Picturean nga natin yun.
Picture mo. Pasukin natin sa loob mga koys. Baka mayroon pang mas magaganda. Tingnan natin, oh. five hundred gig SATA, four gig. Naka thirteen gen na siya mga koys, oh. Ay, thirteen core. six generation lang, six nine. Grabe, ang dami mga koys, oh. Sin legit, ang dami ayun, oh.
Oo, ito.
Ito, oh. Kung laptop yung hanap mo mga koys, no? Nako, dito ka na tumingin. Nagsasawa ka. Promo sila mga koys, oh. Promo, promo, ah. four gig na, seventh generation, no? Ano men, magtingin kami, no? <laughs> Para makita.
Oo nga, tingin-tingin nga ito eh. Intel Celeron na din to.
Grabe, ang dami.
Oh?
Mura na po ito mga koys, oh.
Kaso four gig lang yung ano niya.
four gig lang, five thousand nine hundred. To six thousand nine hundred, eight gig na. i five na siya.
<laughs> Oo, oh, one terabyte.
<laughs> SATA storage, one terabyte, eight thousand lang, oh. iCore thirteen. Ang laki na mga koys, oh. Pero mga second hand na ata to kasi parang luma na, oh. Intel siya, oh. seven nine lang. Makapili ka talaga, ano? Yan, napakarami. Sobrang dami talaga, oh.
MacBook Pro.
Parang nagre-range lang dito yung price ng five thousand to ten.
Ano ba?
Doon lang nagre-range yung mga price ng mga laptop dito mga koys. Ayan, napakarami talaga.
Na, ano siya?
Ito mga second hand na ata ito mga koys. Kasi yung mga likod niya, oh. Oh, may mga ano na. Apple, Apple yun?
Ah, MacBook yun.
Legit yun, Apple? Hindi.
Oh, kaso wala kang wala pang ano, battery.
Ah.
Ayan, wala. Kailangan mong bilhan yata.
Kung budget lang gusto mo, no? Kung gusto mo mayroon ka lang agad magamit ng mga pang laptop, mayroon ka lang magamit. Kailangan mo lang, wala pang budget talaga. Dito ka na mga koys. Talaga nagre-range lang, oh. five thousand mo, makakabili ka na. Oh. Hmm. five thousand mo <laughs> mga koys. four thousand nga eh, kaya ito mga koys, oh. three thousand lang mga koys, nine hundred. May i five ka na, second gen. Kaso mababa nga lang talaga, seven fifty gig. four gig, no? Pero kung, kung kailangan mo lang, pwedeng pwede na, no? Ang dami, dito pa. At dito may three five, oh. i thirteen, first generation naman siya. Hindi mga ganito. Pero mura na mga koys, no? Pwede ba tayo magtanong? Pwede po kami magtanong. Pwede po. Ay, yung ito ba, ang daming laptop, mga ano ba to siya? Ah, second hand po lahat, no?
Mga second hand.
Refurbished, um, kaiba ba yun?
Opo.
Hmm. <clears throat> Pero ano pong ano, ma'am? Ang mumura eh. <laughs> Ang mumura masyado.
Mga ano po yan, mga nagamit lang po galing sa shop.
Mga gamit na po, no?
Mga nagamit lang.
Hmm.
Pero anong history po yan ng repair tsaka ng sira.
Ah, okay. Walang history ng repair. Tsaka sira. Pero ang mura, nakaka, nakaka-starstruck naman tong computer niya dito.
Mura nga po.
<laughs> Pero ano to, ma'am? Um, may warranty po yan siya, ma'am.
Meron po, three months to six months warranty.
three months to six months. Tapos po, um, ano pong mga ano niya, mga package yung dala?
Ah, ano lang, charger.
Charger po, no? Ah, okay na, charger.
Charger.
Pero may mga battery na yan, no?
Meron na. May working battery, tsaka may dead box.
Grabe. Mm-hmm. As in, ang mumura talaga, grabe. May warranty pa. six to three to six months, may warranty pa.
three to six months. Right?
Ang galing. Panalo na yan, oy.
Hmm. Ano pong ano niyo, ma'am? Ano pong page niyo dito?
Ayun po yung Rem Computer Center.
Nandyan? Sa taas?
Apo, isa-search nyo lang po yung name po dito. Meron po kaming page.
Ah. Opo. Baka kasi magtanong eh.
Hmm.
I-ano ko, i- i-vlog ko.
Search nyo lang nila yung pangalan ng store nila.
Opo. Ang ganda ng ano ninyo, no? Ang computer niyo dito. Pero hindi naman yan siya, ano, baka kasi masira agad dahil gamit na.
Hindi naman po, depende po sa paggamit.
Depende pa rin sa paggamit na. Pero ilan, mga ilang taon na ito ginamit bago binigay dito?
Wala pa pong taon.
Wala pa, no?
Apo, wala pang taon.
Ay, maganda.
Six months lang.
Mga six months lang nagre-range, no?
Kasi mabilis po, di ba, mag-dispose.
Opo. Grabe. six months lang daw to, mga computer na to.
Six months na nagamit.
Oh, six months pa lang nagamit.
Ah.
<laughs> Ang sarap magbili kung ano sakali. Sakali ba pwede kayong bumalik, ma'am?
Pwede po. Good for ano na po yan, mga pang school.
Pang-school lang ha, baby. Try ko nga magbili dito. Pwedeng pa video po ako doon, ma'am? O video ko lang po doon.
Apo, pwede po ang ganun po.
Ay, ay, haba pa pala nito.
Hindi ko natin magpunta na
Oo. Ang laki naman nito masyado. At ayun oh, hanggang dito. Tapos hanggang doon pa yung... Mayroon pa doon.
Sa mga ano na yata yun. <clears throat> Mga C P.
Eto, ang daming P C oh. Eh, <laughs> kung nagtitipid ka mga koys, no, gusto mo yung magamit lang talaga. Ito. six four hundred fifty. one hundred eleven. Grabe. Starstruck ako sa mura nito ah. Ano? Ano pa tayo? Salamat po, sir. Ma'am, salamat po, ma'am, ha.
Thank you po.
Salamat po. Dito lang kami.